Ating grass cutter. <laughs> Mahirap lang pala pag kuwan, medyo malayo yung bundok mo tapos may dadalhin kang ganito. Tapos may dala ka pang gasolina. Ayan na guys. Isang oras natin mahigit na ano, <laughs> grass cutter, nagmower. Nandun sa dulo hanggang dito sa akin. Hanggang dun pa tayo sa may taas na yun. Oh, ginhawa dito sa kubo. 2:24, 3:45 PM. Wow ka na. Lumabas na yung mga bagong tanim na saging. Yan, magandang umaga po. Ngayon po ay pupunta ulit tayo ng ating nyugan. Dala-dala ko po yung ating grass cutter. <laughs> Tapos gasolina, siyempre. Mahirap lang pala pag kuwan, medyo malayo yung bundok mo tapos may dadalhin kang ganito. Tapos may dala ka pang gasolina. Kailangan meron kasama. Kasi medyo ano siya, medyo mabigat. Tapos siyempre dala natin yung tubig, dala natin yung baon. Pero kaya lang naman. Pahinga lang tayo ng konti. Matetesting natin ngayon tong ating grass cutter na to. Kung maganda ba talaga siya. Mamaya, papakita ko sa inyo. Whew, nakarating din tayo. Dito tayo sa ating nyugan. Malinis pa talaga itong dito sa ano eh. Sa may mismong nyugan natin. Ang ating titirahin ngayon ay yung ano sa may taas talaga. Dito kasi pag ano na, pag nyugan na, nalilima na yung mga damo. Hindi na masyadong tutubo yung damo niyan kasi may mga nyug na eh. Ganon din sa taas pag lumaki na yung mga saging natin dyan, hindi na yung dadamuhin. Kaya una natin titirahin yung taas. Tsaka na-sprayan kasi ito nun. Yung malinis. Mabagal tumubo yung damo. Oh, pahinga lang ako ng konti tapos bibirahin na natin. Oh, nanibago ako magdala ng scatter tapos may dala pa tayong gasolina. <laughs> Ilang kilo yung inahon natin. Yun lang. Mamaya ulit. Ayan na guys. Isang oras natin mahigit na ano, <laughs> grass cutter, nagmower. Nandun sa dulo hanggang dito sa akin. Makapal yung damo eh. Tapos ito lang yung nakonsumo niyang gasolina. <laughs> Tignan nyo. Yan. Kita ba? Dami pa. Halos hindi pa nga puno kanina yun eh.
Oh. Mahirap magtabas kasi may mga kahoy-kahoy na gano'n, no? Yung mga pinulak dati. Tumabingi na nga yung talim eh. <laughs> Yung mga ganong kalalaki, hindi na natin anuhin yan. Putulin. Ayan yung mga tanim natin ng saging, niyog. Saging, saging, saging. Di ba? Mas mabilis talaga pag ano, mower. Init! Alas 10 pa lang eh. Pahinga ulit. Kain tayo ng kamote. Anong oras na ba? 10:12. Alright. Pahinga muna tayo, tanghalian. Ito yung mga saging natin. Oh. Lawak-lawak na rin naman, natabasan natin. Siguro kung isang tao, mas ganyan kakapal, hihirapin talaga. Oh. Kita na yung mga saging. Hanggang dun pa tayo sa may taas na yun. Tayo ng kalahati. Malawak kasi ito guys eh. Pahinga muna tayo. Kain. Ganyan lang tayo eh. Oh, ginhawa dito sa kubo. Pahinga muna tayo. Maya ulit tayo bibira. Init talaga panahon ngayon. 10:53. Oh, grabe. Ayun yung natabasan natin, oh. Halatang halata eh. <laughs> Parang wala natabasan na lang, yun lang. Lawak kasi sa taas. Oh, ang dami pang ano dito. May tumubo na palang papaya rito. Marami-rami pang trabaho dito. <laughs> Sa mga eroplano.
Malaki ah. Whew. 2:24 PM. Grabe natabasan natin oh. Hanggang dyan. Kung mano-mano lang to sa experience ko, hindi ako makakatabas ng ganito na mag-isa ko lang. Tapos ganyan kakapal yung damo. Oh. Grabe, hindi nauubos. Ano, hindi siya ang tipid sa gasolina, tignan nyo. <laughs> Hindi ko pa yata makakalahati, hindi na lang akong gasolina. Dapat pala hindi ganun karami. Siguro mga susunod 150 lang yung dadalhin ko sa isang araw. Kung mag-isa ko lang naman nagagamit. Naglabasan na yung mga saging natin. Oh. Yun. Nyog. Maliit na yun. <laughs> Yun, nyog yun ang muntik ko nang ano kanina. Madali. Maputol. So ayan pa ulit. May nyog pa dyan na naka ano. Hanggang doon pa tayo sa taas eh. Susunod naman natin yan. Mahirap lang talaga yung makahoy. 3:45 PM. Yun yung gaano kalawak yung natabasan ko. Yan. Meron pang ano dun oh. Lawak na. Lumabas na yung mga bagong tanim na saging. Nyog, nyog, nyog hanggang doon. Oh. Yan oh. Susunod doon tayo ulit pag ganoon. Tansya ko dito siguro mga 4 na araw ko pa dito tapos na tong taas. Tipid, wala man. Halos di nabawasan yung gasolina ko. Ano lang, parang tatlong beses lang ako nagkarga ng gasolina. At ang dami pa. Malaki na yung mga ibang saging. May bunga yun kaso sira. Tungro. Pipit siya, walang laman. Sana makarecover na yung mga nyug. Yun yung talim ng ano natin. <laughs> Pag tumama sa kahoy na ano. Ito kasi yung stock na ano niya eh. Talim. Marupok lang. Bibili tayo ng mas makapal.
Para sa susunod, hindi na ganyan. Isang tama lang sa kahoy na medyo kan, bumabaluktot na siya eh. Hindi pa naman siya tumama sa bato. Ang bilis pala magtabas talaga pag may grass cutter. Ano, lawak na tabasan natin. Pagtubo ng mga damo nito guys, saka natin i-sprayan ngayon. Oh.